1989 Mumbai, India, isang lalaking nagngangalang Bhaskar ang madalas tingnan ng isang kotse. Pangarap ni Bhaskar na balang araw ay magkaroon din siya ng kotseng magagamit. Isang simpleng empleyado lang si Bhaskar, maaga itong pumapasok sa trabaho bilang cashier sa isang private bank. Madaling kausap at palangiti si Bhaskar, kaya naman halos lahat ng kasamahan niya sa bangko ay kanyang mga kaibigan. Dahil sa maayos na performance ni Bhaskar sa trabaho, madalas siyang purihin ni Himanshu na kanilang regional manager. Nangako si Himanshu na ererekomenda nito si Bhaskar bilang kapalit ng assistant regional manager na malapit ng magretiro. Tiwala si Bhaskar na siya ang mapipiling ipalit sa pwesto, dahil siya lang ang empleyadong walang absent at late, walang nakukuhang reklamo, at ilang taon nang palagi siyang nahihirang na Best Employee of the Year. Nagsisimula ang trabaho ni Bhaskar sa pagkuha ng mga pera sa vault sa umaga na kasama ang vault manager na si Narayanan. Isinusulat din nila sa register kung ilang pera ang inilabas sa vault. At sunod noon ang maghapong pag-release ng pera ni Bhaskar sa mga kliyente na nag-apply ng loan sa bangko. Sa hapon sa pag-uwi ni Bhaskar, hinihintay siya palagi ng kanyang mga kapitbahay, hindi para batiin kundi singilin siya sa kanyang mga utang, pero dahil wala pang pera si Bhaskar ningingitian na lang niya ito. Ang hindi lang niya maiwasan ay si Patil, na hinaharang siya sa daanan para maningil ng utang niyang 10,000 rupees. Nangako si Bhaskar na sa sunod na lang buwan siya magbabayad, dahil mapro-promote siya at siguradong tataas ang kanyang sahod. Nakatira si Bhaskar sa bahay na naipundar ng kanyang magulang, subalit dahil patay na ang kanyang ina, at na-stroke ang kanyang ama na dating isang chartered accountant na si Prahlad, si Bhaskar na ang nagpapagamot dito at nagpapaaral sa kanyang dalawang kapatid. Ang tanging nagbibigay kasiyahan na lang kay Bhaskar ay ang nag-iisa niyang anak na si Kartik, at ang kanyang asawa na si Sumati. Alam ni Sumati na nahihirapan si Bhaskar sa pinansyal, kaya naman tumatanggap ito ng homemade food order, nang sa ganun makatulong siya sa kanyang asawa. Noon pa man tutol na ang pamilya ni Sumati sa pakikipagrelasyon, dahil mahirap lang si Bhaskar, ganun pa man hindi nakinig si Sumati at pinakasalan pa rin ito si Bhaskar. 6,000 rupees o mahigit 4,000 pesos lang ang sahod ni Bhaskar, kaya sabik na ito na ma-promote. Kasama ni Bhaskar si Samba, na kanyang best friend at messenger ng bangko. Tuwing lunch break naroon silang dalawa sa tabi ng cafeteria, tinutulungan ni Bhaskar ang mga ibig mag-loan na hindi marunong magbasa at sumulat, kaya hindi maasikaso sa bangko. Bagamat hindi humihingi si Bhaskar, binibigyan nila ito ng maliit na halaga bilang pasasalamat na si Bhaskar na ang mag-fill up sa form para sa kanila. Pinaghahatian naman ni Bhaskar at Samba ang nakukuha nilang kita. Kahit si Bhaskar ay may utang din sa bangko, nasa isip niya na kapag siya ay makabayad, muli siyang maglo-loan para siya ang makabili ng kotseng narimata ng bangko na kanyang pinapangarap na magamit.
Isang araw, pupunta sina Bhaskar sa bahay ng kanyang biyenan dahil birthday ng anak ng kapatid ni Sumati. Wala silang pambili ng regalo kaya pinakiusapan nila si Kartik na ang kanyang laruan na lang muna ang iregalo. Kahit naiinsulto si Bhaskar na iniisnab siya ng kapatid ni Sumati, nagsasawalang kibo na lang ito. Alam niyang iyon ay dahil hindi siya mayaman. Hindi naman makapaniwala si Sumati nang makita niya ang asawa ng kanyang kapatid na binigyan ng maraming pagkain ng mga bata, maliban lang kay Kartik na kunti lang ang ibinigay, at pinagbawalan pa itong kumuha ng pagkain. Nagalit si Sumati, niyaya nito si Bhaskar at ang anak na umalis na lang sa party. Kumain na lang sila ng street food, pero wala nang ibang pera si Bhaskar. Naawa ang tindero na gutom na ang anak ni Bhaskar, kaya sinabi ng tindero na saka na lang bayaran ni Bhaskar ang kulang kapag nagkapera na ito. Dahil kulang pa kay Kartik ang pagkain, ibinigay na lang din ni Bhaskar ang kanyang pagkain sa kanyang anak. Napaiyak si Sumati sa kalagayan nila. Sinabi nitong sa panahon ngayon pera na lang ang batayan ng tao para erespeto. Kapag wala ka talagang pera, mamaliitin ka kahit ng iyong kadugo. Isang araw, may lumapit kay Bhaskar na nagngangalang Anthony. Ibig ni Anthony na magpatulong kay Bhaskar para makapag-loan sa bangko ng 2 lakhs, o 200,000 pesos, pero wala itong maibibigay na pang-collateral. Sinabi ni Anthony na bigla kasing nag-back out ang kanyang financier, kaya kailangan niya ng pera na pambayad sa kapitan, para makuha niya sa barko ang mga in-order niyang mga TV galing Malaysia. At kung hindi niya makukuha sa loob ng isang buwan ay ipapa-auction na lang ang mga TV ng kapitan. Pero sinabi ni Bhaskar na wala siyang maitutulong dahil siguradong hindi papayag ang bangko na magpautang kung walang collateral. Ganun pa man nag-iwan pa rin si Anthony ng kanyang numero. Dumating ang araw na nagretiro na ang assistant regional manager, binati ng mga kaibigan si Bhaskar, tiwala sila na ito ang papalit sa pwesto. Natuwa si Sumati nang malamang 12,000 rupees ang magiging sahod ni Bhaskar kung sakaling ito ang ma-promote na assistant regional manager. Sa isip ni Sumati na makakabayad na sila sa kanilang mga utang. Kinabukasan bago pumasok sa trabaho nagdasal muna si Bhaskar sa simbahan para sa kanyang promotion, pero nang papalabas na ito, hinarang siya ni Patil at pilit na sinisingil. Kinuha ni Patil ang pitaka ni Bhaskar. Nagalit si Patil nang makitang walang laman ang pitaka. Wala nang nagawa pa si Bhaskar nang agawin ni Patil ang susi saka umalis na dala ang motor ni Bhaskar. Halos matunaw sa pagkahiya ito dahil nasaksihan ng kanyang mga kabarangay ang nangyari. Dahil walang pera pang taxi si Bhaskar, tumakbo na lang ito para maabutan niya ang announcement ng promotion sa bangko sa araw na yon. Ganun na lang ang panlulumo ni Bhaskar nang makitang si Sudhir ang na-promote na assistant regional manager. Hindi rin makapaniwala ang mga kasamahan ni Bhaskar, dahil alam nilang mas masipag at may magandang performance record si Bhaskar kesa kay Sudhir.
Isang sulat ang nakuha ni Samba, na si Sudhir lang ang inirekomenda ni Himanshu sa general manager at wala nang ibang pagpipilian kaya ito lang ang na-promote. Nagalit si Bhaskar, agad niyang kinumpronta si Himanshu. Sinabi ni Bhaskar hindi makatarungan na wala siya sa pagpipilian para ma-promote, samantalang siya ang may pinakamagandang record. Nagtanong si Bhaskar kung nagkaroon ng suhulan, o pinaboran ni Himanshu si Sudhir dahil magkapareho sila ng relihiyon. Pero sinabi ni Himanshu na si Sudhir ang kanyang inirekomenda dahil matapat ito, hindi katulad ni Bhaskar na pinagkakaperahan ang mga taong hindi marunong magbasa at sumulat para lang makapag-loan sa bangko, at dahil nagalit si Himanshu nagpasya itong isumbong sa general manager ang ginagawa ni Bhaskar. Natakot si Bhaskar, alam niyang kahit gusto lang niyang makatulong sa mga hindi marunong sumulat, hindi magugustuhan ng general manager kung magsumbong si Himanshu, siguradong matatanggal siya sa trabaho. Paulit-ulit na humingi ng sorry si Bhaskar, umiiyak pa itong nagmakaawa at lumuhod kay Himanshu. Naawa ang mga kasamahan ni Bhaskar, kaya nakiusap din sila kay Himanshu na patawarin na lang si Bhaskar sa mga sinabi, dahil alam nilang nadala lang si Bhaskar sa emosyon nito. Dahil doon pinagbigyan ni Himanshu si Bhaskar, pero lumabas si Bhaskar na hiyang-hiya sa kanyang mga kaopisina na lahat nakatingin sa kanya. Sa CR tumutulo pa rin ang luha ni Bhaskar na hindi niya nakuha ang pinapangarap na promotion, lalo na napahiya pa siya sa mga tao, pero naisip ni Bhaskar na kailangan lunukin niya ang kanyang pride dahil may pamilya siyang umaasa sa kanya. Kaya nang lumabas si Bhaskar, nakangiti pa rin ito na humarap sa kanyang mga kasamahan at nagpatuloy sa pagtratrabaho na parang walang nangyari. Nang tanghaling yun, nagtaka si Samba dahil tinawagan ni Bhaskar si Anthony para kausapin. Ibinigay agad ni Bhaskar ang perang 2 lakhs na kailangan nito, pero sa kondisyon na paghahatian nilang tatlo ang kikitain. Natuwa si Anthony at agad na pumayag, nagpaalam muna ito para tawagan niya ang kapitan ng barko para ikansela ang pag-auction sa mga produkto. Kinakabahan si Samba na nagtanong kung saan galing ang ipinahiram ni Bhaskar na pera. Sinabi ni Bhaskar na napilitan siyang kumuha muna ng pera sa bangko, dahil kailangan niyang ipa-check up sa doktor ang kanyang ama. Wala ring mahihiram ang pera si Bhaskar para sa tuition fee ng kanyang anak at dalawang kapatid. Kaya kung maibenta ni Anthony ang produkto ay malaking tulong yun sa kanyang pamilya, pero kung hindi handa siyang tanggapin ang kaparusahan sa kanyang ginawa. Sinabi ni Anthony na sobrang taas ang tax na ipinapatong ng gobyerno sa mga imported products, kaya mahal ang bentahan ng Sony TV sa India, at doon sila kikita ng malaki, dahil makakabili sila ng Sony TV na 12,000 rupees lang sa Malaysia, at maibebenta nila sa India ng 40,000 rupees. Spare parts lang ng mga TV ang ilalagay nila sa dokumento, para wala silang babayaran na tax, wala ring problema sa paglabas ng produkto dahil kakuntsaba nila ang mga opisyal ng customs.
Nang makauwi si Bhaskar, nag-aalalang sinalubong siya ng kanyang asawa. Sinabi ni Sumati na kalat na ang chismis na pinahiya ni Patil si Bhaskar at inagawan ng motorsiklo, pero mas lalong nag-alala si Sumati nang ibalita ni Bhaskar na hindi siya ang na-promote. Nang gabing iyon ay hindi mapakali si Bhaskar, kinakabahan siya na hindi pa dumadating si Samba at Anthony. Nasa isip ni Bhaskar na baka sa sobra niyang pagtitiwala, ay naisahan na sila ni Anthony. Makalipas ang ilang oras, lalong ninerbiyos si Bhaskar nang makitang dumating si Samba na parang nag-aalala at hindi mapakali. Sa isip ni Bhaskar na baka bulilyaso ang naging lakad ni Samba, siguradong sa kulungan siya pupulutin, pero nawala ang kaba sa dibdib ni Bhaskar nang makitang naroon si Anthony at nakangiti sa kanya. Sinabi ni Anthony na madali lang niyang naibenta ang mga produkto, kaya agad na ibinigay nito ang perang kanyang hiniram at ang parte ni Samba at Bhaskar, saka ito nagpasalamat sa pagtitiwala sa kanya. Napayakap naman si Bhaskar at nagpasalamat din sa pagiging matapat ni Anthony. Pinuntahan agad ni Bhaskar si Patil at nagbayad ito ng kanyang pagkakautang, kaya agad ding nabawi ni Bhaskar ang kanyang motorsiklo. Laking pagtataka naman ni Sumati kung saan kumuha ng pambayad si Bhaskar. Kinabukasan nang kumuha si Bhaskar ng pera sa vault, dinagdagan niya ang nirehistro niyang pera, nang sa ganun maisauli niya ang 2 lakhs na kanyang kinuha. Ang mga sumunod na araw, ganun na ang ginagawa ni Bhaskar, naglalabas siya ng pera para gamitin ni Anthony na pambili ng produkto sa ibang bansa, saka ibebenta sa India ng mahigit pa sa doble ang presyo, pagkatapos ay paghahatian nilang tatlo ang kanilang kinita. Paisa-isa na ring nababayaran ni Bhaskar ang kanyang mga pinagkakautangan. Sa pagdaan ng mga araw walang ibang nakakaalam sa mga ginagawa ng grupo, patuloy sila sa kanilang mga iligal na transaksyon, ganun pa man yun ang naging daan para maging magaan ang buhay ni Bhaskar, dahil nawala ang kanyang problema sa pinansyal. Nagtataka si Sumati kung saan galing ang pera ni Bhaskar, samantalang hindi naman siya ang na-promote. Sinabi ni Bhaskar na may kasosyo siya sa negosyo na si Anthony, maganda ang kinikita nila sa pag-i-import ng mga appliances, subalit inililihim niya ang kanyang negosyo dahil isa siyang empleyado ng bangko. Sa birthday ng kanilang anak, inimbita lahat ni Bhaskar ang kanyang mga kakilala, kung saan pinuri si Bhaskar ng kanyang mga kasamahan sa trabaho dahil sa bongga ang ginawa nilang birthday party. Hindi makapaniwala ang mga pamilya ni Sumati na may malaking perang ikinagastos si Bhaskar, kaya naman naiinggit ang lahat ng bata kay Kartik lalo na na napakalaki ng birthday cake nito. Habang nag-iinuman sina Bhaskar, nabanggit ni Anthony na ibig ng kanyang anak na lalaki na nasa Amerika na doon na rin siya tumira. Pero walang naipong pera si Anthony dahil naubos sa pangtusto sa pag-aaral ng kanyang anak sa Amerika, kaya pupunta lang doon si Anthony kung may dala na itong pondo pang negosyo para hindi siya makapabigat sa kanyang anak. Sinabi ni Anthony na may darating na shipment galing Dubai na tatlong luxury car, at kung may 10 lakhs rupees o mahigit 600,000 pesos sila, maaari na sila ang makabili ng mga sasakyan, at maibebenta nila ng 4 na beses ang presyo sa mga car dealers. Sa laki ng kanilang paghahatian, pwede na silang tumigil at magbukas ng kani-kanilang negosyo. Pero tumutol si Bhaskar, sinabi nito na sobrang laki ng 10 lakhs, mahihirapan siyang mailusot palabas ng bangko ang ganong karaming pera.
Nang matapos ang birthday party, nagpasalamat si Kartik kina Bhaskar, sinabi nitong masayang masaya siya sa kanyang birthday, dahil ang mga batang tumutukso sa kanya na palagi lang siyang nakikikain sa party, ay humanga sa kanyang magarang kasuotan at naging kaibigan na rin niya lahat. Doon naisip ni Bhaskar na wala pa siyang naiipong pera at kung sakaling matuloy pumunta sa Amerika si Anthony, siguradong babalik na naman sila sa kahirapan at magiging kawawa na naman ang kanyang pamilya, kaya agad nagpasya si Bhaskar at tinawagan si Anthony, sinabi nito na payag siya sa plano ni Anthony. Tuwing araw ng Sabado half day lang ang bangko, may dalang malita si Bhaskar nang pumasok. Nagtanong si Narayanan kung bakit may dala itong malita, sinabi ni Bhaskar na pagkatapos ng kanilang trabaho ay uuwi muna siya sa kanilang probinsya. Nang kumuha sila ng pera sa vault, nagtanong si Narayanan kay Bhaskar kung bakit marami itong kinuha, sinabi ni Bhaskar na isasauli na lang niya ang magiging sobra. Pero pagsapit ng alas 12, na nagsiuwian na ang karamihan sa empleyado, kinakabahan si Bhaskar na baka hindi siya makakuha ng pera dahil hindi pa umuwi si Narayanan, at siguradong e-check ni Narayanan ang mga pera bago ibalik sa vault. Kaya nag-isip ng paraan si Bhaskar at kinausap si Samba kung ano ang kanilang gagawin. Nang bumalik si Bhaskar sa kanyang pwesto, naroon na si Narayanan at inayos na nito ang mga pera na ibabalik nila. Habang papunta sila sa vault, may tawag sa telepono para kay Narayanan, alam ni Bhaskar na ang tumawag ay si Samba, at nagpanggap ito na kakilala si Narayanan para makipagkwentuhan. Nagmamadaling bumalik si Bhaskar sa kanyang pwesto saka mabilis na kumuha ng pera. Nang lumingon si Narayanan nakabalik na si Bhaskar, inutusan nito si Bhaskar na siya na lamang ang magbalik ng pera sa vault. Alas 7 ng gabi ng araw na yon, nadala na ni Bhaskar ang pera kay Anthony, na agad naman nilang naibigay sa kapitan ng barko ang pera, kaya agad ding napasa kamay nila ang tatlong mamahaling sasakyan. Subalit nang may deliver nila ang mga sasakyan sa kausap nilang car dealer, nagulat sila nang malaman nilang ni-raid ng mga pulis ang showroom nito, at hinuli ang car dealer na baka sa susunod na buwan pa ito makalaya. Labis na nag-alala si Samba dahil kapag hindi na isauli ni Bhaskar ang pera sa bangko sa Lunes, malalaman ng bangko na may nawawalang pera at siguradong makukulong sila ni Bhaskar. Naghanap ng ibang buyer si Anthony, hanggang may nakuha sila, yun nga lang nasa malayong lugar ang kinaroroonan ng buyer. Ganun pa man pumayag pa rin si Bhaskar na i-deliver nila ang mga sasakyan. Matapos magpaalam ni Bhaskar sa kanyang asawa na hindi siya makakauwi muna dahil may importante silang aasikasuhin, nagpagawa si Anthony ng peking government plate number, saka sila nagmamadaling umalis para ihatid ang mga sasakyan. Subalit naharang sila sa isang checkpoint, nagalit ang opisyal ng pulis na walang dalang driver's license si Samba. Sinabi ni Bhaskar sa opisyal na baka magalit ang sakay nilang mga VIP na chief minister at ang asawa nito na isang artista. Kaya kinabahan ang opisyal nang lumabas ng sasakyan ang chief minister at nagtanong kung bakit sila hinarang.
Lumabas din sa sasakyan ang asawa ng Chief Minister, hiniling nito sa Chief Minister na alisin sa serbisyo ang opisyal dahil sa pag-istorbo sa kanila sa pagbiyahe. Natakot ang opisyal, agad itong humingi ng sorry kina Bhaskar, sinabi nitong hindi niya alam na may dadaan na Chief Minister. Nangako na lang ang opisyal na wala nang haharang pa sa daraanan ni Bhaskar dahil aabisuhan na nito ang kanyang mga tauhan na nasa ibang checkpoint. Kaya naman natuwa sina Bhaskar na hindi na sila hinaharang pa sa dinadaanan nilang checkpoint. Ang hindi alam ng mga pulis, hindi totoong opisyal ng gobyerno ang mga kasama ni Bhaskar, kundi mga pulubi na binihisan ni Bhaskar para magpanggap na mga politiko, at ang babae ay isang dancer sa club na inupahan din ni Bhaskar. Linggo ng tanghali, nakarating na sila sa lugar ng buyer, at nang matapos maipagbili ni Bhaskar ang mga sasakyan, natuwa ang mga kasama ni Bhaskar nang bigyan niya ito ng mas malaki kesa sa ipinangako niyang kabayaran sa kanila. Alas 5 ng umaga ng Lunes, nagulat sila nang sa airport na magpababa si Anthony. Sinabi ni Anthony na yun na ang huli nilang transaksyon, pupunta na siya sa kanyang anak na nasa Amerika, dahil may pera na siyang magagamit para magpatayo ng hotel doon. Alas 6 ng umaga, nakarating na si Bhaskar sa kanilang bahay, itinago ni Bhaskar ang kinita niyang pera sa mga jar na nasa kanilang bodega, at saka siya nagmamadaling nagbihis para pumasok sa trabaho. Alas 8 ng umaga, kinabahan si Bhaskar nang makita niyang may mga pulis sa opisina ni Himanshu, lalong kumabog ang dibdib ni Bhaskar nang makitang naroon ang general manager at lahat ay lumingon sa kanya. Halos hindi humihinga si Bhaskar na papalapit sa kanya ang mga pulis, sa isip ni Bhaskar na baka nadiskubre na ang pagkuha niya ng pera. Nakahinga ng maluwag si Bhaskar nang lampasan lang siya ng mga ito, nagtaka si Bhaskar na dinala ng mga pulis si Himanshu at Sudhir. Sinabi ng kasamahan ni Bhaskar na nadiskubre ng general manager ang ginagawang scam ni Himanshu, kung saan nag-aaproba ng mga malalaking loan si Himanshu at Sudhir kapalit ng 10% na komisyon. Kauupo pa lang ni Bhaskar sa kanyang pwesto, tinawag na siya ni Narayanan para kumuha ng mga pera sa vault. 40 lakhs ang kinuha ni Bhaskar, pero 50 lakhs ang sinabi niya kay Narayanan, iyon ay para maisauli ni Bhaskar ang 10 lakhs na kanyang kinuha. Naniwala naman si Narayanan kaya 50 lakhs din ang isinulat nito sa register. Pagdating ni Bhaskar sa kanyang upuan, nagulat siya nang magtanong ang general manager na si Binod kung bakit may malitang katabi si Bhaskar. Sinabi ni Bhaskar na kagagaling lang niya ng probinsya at hindi na siya umuwi ng kanilang bahay para makapasok ng maaga sa trabaho. Pero duda si Binod kaya inutusan nito si Narayana na bilangin ang pera na nandun kung tutugma sa halaga na kinuha nila sa vault. Habang binibilang ni Narayana ang pera sa tray, inutusan din ni Binod si Bhaskar na buksan nito ang kanyang malita. Nagtaka si Narayana na 40 lakhs lang ang nasa tray, pero nakita niya ang maliit na tray na nasa desk ni Bhaskar na may nakalagay na 10 lakhs, kaya sinabi ni Narayanan na eksakto sa 50 lakhs ang pera. Nang buksan din ni Bhaskar ang malita, nakita ni Binod na puro lang damit ang naroon. Humingi ng pasensya si Binod kay Bhaskar. Sinabi ni Binod na nang dahil sa ginawa ni Himanshu at Sudhir, nawala ang kanyang tiwala sa lahat ng empleyado ng bangko. Ang hindi nila alam, nang pumasok si Bhaskar ay mabilis nitong inilagay sa maliit na tray ang dala niyang 10 lakhs bago pa man dumating si Narayanan at yayain siya na pumunta sa vault.
Nang makauwi si Bhaskar, sinabi ni Samba na hindi na kailangan pa ni Bhaskar na kumuha ng pera sa bangko, may pera na silang magagamit para sa susunod nilang transaksyon. Pero sinabi ni Bhaskar na titigil na sila sa kanilang iligal na negosyo, dahil pakiramdam ni Bhaskar, ang nangyari sa bangko na muntik na siyang mahuli, ay baka pahiwatig na yun sa kanya ng Panginoon na kailangan na niyang tumigil. Pero hindi sumang-ayon si Samba, nagpasya itong itutuloy pa rin ito ang kanilang pinagkakakitaan. Kinabukasan nag-resign si Samba sa trabaho, at dahil alam na niya ang pasikot-sikot, itinuloy pa rin ito ang mga dati nilang ginagawa. Samantala hinati-hati na ni Bhaskar kung saan niya gagamitin ang kanyang pera, pero ibinalita ng kanyang kapatid na nakapasa siya sa isang university sa London para doon mag-aral ng engineering, ang kaso malaki ang kakailanganing pera para sa visa at pag-aaral ng kanyang kapatid. Pero nang malaman ni Bhaskar na kapag nakatapos at nagtrabaho na ang kanyang kapatid, ilang buwan lang mababawi na nila agad ang pera dahil sa malakihang sahod ng mga engineer sa ibang bansa. Kaya naman, naubos rin ang pera ni Bhaskar na naitago. Ganun pa man, kahit balik sa dati ang buhay ni Bhaskar panatag pa rin ang kanyang loob. Alam niyang mapamaraan ng Panginoon at hindi sila pababayaan. Makalipas ng ilang araw, kinabahan si Bhaskar nang pinapapunta siya sa opisina ng General Manager. Kumakabog ang dibdib ni Bhaskar nang makita na naroon ang mga empleyado, ang General Manager na si Binod at ang chairman ng bangko. Nag-alala si Bhaskar nang palabasin ng chairman ang empleyado na tinanggal din sa trabaho dahil sa kasabwat ni Himanshu. Pero makalipas ang isang oras nang lumabas si Bhaskar ng opisina, nagtaka ang kanyang mga kasamahan dahil masayang masaya ito. Iyon ay dahil sinabi ng chairman, lilipat ng ibang branch ang assistant general manager ng kanilang bangko, dahil doon ngayon lang mangyayari sa kasaysayan ng bangko na ang isang junior level employee ay aakyat agad sa senior management level. Hindi makapagsalita si Bhaskar nang ibalita ng chairman na pinopromote nila si Bhaskar bilang assistant general manager, kung saan 19,500 rupees ang magiging sahod na ni Bhaskar, kasama ang travel allowance at mga pribilehiyo na bigay ng bangko. Kaya naman laking gulat ni Sumati nang umuwi si Bhaskar na dala na nito ang pinapangarap na sasakyan. Masayang masaya din si Sumati at si Kartik nang malaman nilang na-promote si Bhaskar. Labis ding nagpapasalamat sa Panginoon si Bhaskar, dahil hindi niya akalain na ang ninanais niyang posisyon na Assistant Regional Manager ay hindi sa kanya nakatadhana, kundi ang mas mataas pang posisyon na Assistant General Manager. Marami pong salamat sa panunood, ang shoutout po natin ay sa susunod na lang po nating video. Pakiabangan na rin lang po ang susunod, at ang part 2 nitong recap video. Pagpalain po tayong lahat, ingat po kayo palagi.